Diwata, birthday ko ngayon. Pabati naman, oh.
Lumipas din yan, kuya.
Nangyari ngayon kay Diwata na wala ng pila, inaasahan ko na yun. Inaasahan ko na yun in a way, hindi ako nang mabasya. Ako, sana matingnan to ni Diwata kung mapapanood niya, matingnan niya to as positive way na unang-una, hindi talaga masarap yung pares niya. At wala namang masama kung magsisimula ka na hindi pa maganda yung produkto mo. Kasi syempre, yun lang yung resources mo, yun lang yung alam mo eh. Pangalawa, yung attitude na pinapakita niya sa tao, naiintindihan ko, lahat tayo napapagod. Darating tayo sa punto ng buhay natin na minsan, ayaw man natin gawin, is yun ang magiging reaksyon natin kasi nga pagod tayo. Pero ang masakit kasi na katotohanan, once na pumasok ka as public figure, nakikita ka sa mga vlog, magkakaroon ka ng fan base, kailangan mong pakita sa mga tao na mahal mo rin sila. Kasi sila ang dahilan kung bakit maraming pumila, kung bakit malaki yung kinita, kung bakit nabibili mo yung mga bagay na gusto mong bilhin ngayon. Yung mga tao na lumalapit sa'yo na nakakatikim ng pagsusungit o hindi magandang ugali na meron siya. Ngayon, ang tanong, tama ba yun? Eh syempre boss, paano kung pagod lang naman siya? Naiintindihan ko kung pagod ka. Kaya lang, kailangan natin silang itrato ng tama na dahil bilang public figure, nakikita ka ng tao, nakakamera yan, hindi pwedeng hindi mo pakitaan ng maganda yan. Kasi sila yung dahilan eh, kung bakit kung ano man ang meron ka ngayon eh. Ngayon, kung napapagod ka at tingin mo pag lumabas ka, hindi mo kaya makipag-usap sa tao, ang gawin mo, huwag kang lumabas. Magkulong ka. Maghanap ka ng tao na pwede mong mapagkakatiwalaan na gumawa ng kung ano yung gagawin mo. Mas maganda nang magdamot kang magpakita sa kanila kaysa nga naman sa nagpapakita ka sa kanila pero makikita naman nila yung pangit na ugali na meron ka. So, sa akin, meron ako kasama mga tropang vlogger na nakita ko personally na sobrang hapong-hapo na, pagod na pagod na, pero nagagawa pa rin ngumiti at makapagpa-picture sa tao. Na ako mismo sabi ko, paano nyo nagagawa yan? Paano nyo nagagawa na sa kabila ng pagod nyo, nag-rides kayo sa buong Mindanao, inahatak na kayo ng tao, nasasaktan na kayo, pag hinubad nyo yung helmet nyo at gusto nila magpa-picture, pinagbibigyan nyo pa rin sila. Paano nyo nagagawa? Na ang sasabihin nila, boss, kailangan namin tong gawin kasi ito yung responsibilidad namin sa tao. Kaya huwag idadahilan ni Diwata na pagod siya kasi mas sigurado ako mas pagod yung mga yun. Maghapon nagmomotor, nasasaktan, nagtutulakan, nagugutom, pawis na pawis, pagod, puyat. Pero hindi nila ginawa o pinaramdam sa tao kung ano yung pinakita niya na pangit na ugali na meron siya. Yun yung pinagkaiba nila. Kaya huwag niyang gagawing dahilan na pagod siya kasi marami akong tropa o vlogger na kakilala na kahit sobrang pagod, binibigay nila at pinapakita nila sa tao kung ano yung responsibilidad na alam nila.